Hi guys! Good morning! Andito nga ako na pinasyalan ko nga tong aking mga tanim na talong dito sa kabilang lupa na nakuha ko. So, ayan, dahil nakita kong maraming saluyot, ay kukuha ako ng saluyot. Wala na namang ulam si Gracia. So, ayan o, kagaganda ng saluyot dito sa aking talungan. Kukuha tayo ng konti lang. Lalagay natin sa dinengdeng o kaya sa labong. Lalagyan natin ng inihaw na isda. So, ayan, nagpaa-paa na nga si Gracia dahil maputik. Pumitas din ako ng talong, sasahog natin sa dinengdeng. Dinengdeng o anong mangluto yan. So, ayan. O, kagaganda ng dahon ng aking saluyot. Gusto nyo? Wala naman kaming ulam, kaya ayan. Nagremedyo na naman si Gracia para may ulam. Daming saluyot. O, ayan o, ang dami. Talagang sinadya namin hindi tinanggal kasi kukunin nga namin at uulamin. Ito ang aking talungan. So, ayan, ito yung patola. Kumuha akong patola. Saluyot, ang gaganda. Then, kumuha na din ako ng talong. So, ito ang uulamin namin for today. Dinengdeng na may inihaw na isda. So, yan muna for today's video. Thanks.